Ulit sa aking YouTube channel. So for this video ay meron na naman akong ituturo sa inyo kanta. So ang kanta pala nito ay ADLAW GABII by MJ Flores TV. So kung bago pa lang pala kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel para lagi kayong updated sa upcoming pa natin na mga videos. At pagkatapos ay mag-comment din kayo sa ating comment para sa ating comment section dyan sa baba para sa next video sa inyong request na kanta ay gagawa natin ito na tutorial. So ngayon muna ay ituro ko sa inyo ang ADLAW GABII. Gawa ba ito ng kanta nila ni Pastor MJ Flores TV? So salamat Pastor sa iyong kanta na ginawa na ito. So ngayon, unahin muna natin ang intro. So ito ang kanyang intro lang. So kinuha pala nila dito na key ay A. Ito siya. So ang verse naman na dito A ay A lang. So ito pala siya. Whoa! Yan kasi ang kanyang intro. So ito siya. Whoa! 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 So pagkatapos nun, yun ang kanyang intro, ang intro lang. So pagkatapos nun, dito na tayo sa verse 1. Ito siya ang verse 1. Tag segundo, pitik ning akong dughan, ikaw Ginoo ang bugtong hinungdan. Ikaw ang bugtong hinungdan. So ito lang kanyang chords. A major, ay A, tapos D. Yan ang kanyang chords. So ulitin natin sa pagkanta. Tag segundo, pitik ning akong dughan, ikaw Ginoo ang bugtong hinungdan. Ikaw ang bugtong hinungdan. Kaginawa ni ining kinabuhi, ikaw Ginoo ang bugtong bahandi. Ikaw ang bugtong bahandi. Sa pagsidlak o pagsalop sa adlaw, ang Pangalan mo, O Diyos, siglabayaw. So, ito ngayon. So, yun ang kanyang verse 1, tapos verse 2. So, dito tayo sa pre-chorus. Ito kanyang pre-chorus. Sa pagsidlak o pagsalop sa adlaw. Ito kanyang chords, A major, D, tapos A. Tapos, balik ka sa A, D, tapos A major. So, ito kaya siya, kantahan natin siya. Sa pagsidlak o pagsalop sa adlaw, ang pangalan mo, O Diyos, siglabayaw. Adlaw gabi, adlaw gabi, malipayon nga muawit, malipayon nga mudaig, O Diyos. Adlaw gabi. So ito siya. So ito kanyang chorus. Adlaw gabi. Ito ang kanyang chords. A, D, F sharp, A major, tapos D. So yan ang kanyang chords. So balik pala 2 times sa ulit-ulit sa ang chorus nito. So kantahan natin siya, pang last na chorus. Adlaw gabi, adlaw gabi, malipayon nga muawit, malipayon nga mudayeg, O Diyos. Adlaw gabi, adlaw gabi, malipayon nga muawit, malipayon nga mudayeg, O Diyos. So, yun lang siya. Pagkatapos nun, malipayon nga muawit. Pagkatapos ito, nga mudayeg, O Diyos. Adlaw gabi, wow! So, babalik ka lang sa intro. Yun lang siya. Wow! Wow! So, yun lang siya. So, pagkatapos nun, ulit ka ulit sa verse 1, sa verse 2, tapos pre-chorus, then chorus. So, pagkatapos nun, ay papasok ka na dito sa bridge. So, dito tayo sa last chorus, sa last ng chorus. So, dito tayo sa malipayon nga muawit, malipayon nga mudayeg, O Diyos. Di ibayaw ta, ibayaw ta, Ibayaw ta, ibayaw ta, ibayaw ta, ibayaw ta. So ito kanyang bridge. Sa ang question pala dito ay ami A lang pa rin. So bali pala sa ibayaw ta, ulit-ulit sa ibayaw ta 8 times, tapos ipakpak ta 8 times, ayun, sayaw ta 8 times, tapos mambak ta 8 times rin. So pagkatapos nung 8 times 8 times nila, ay dito na tayo sa ulit tayo sa chorus. So dito tayo sa last sa ili mambak ta. Ay mambak ta, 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 mambak ta. Adlaw gabi. So parang magsislo siya dito. Adlaw gabi. Malipayon nga muawit, malipayon nga mudaig Diyos. Adlaw gabi. Adlaw gabi. So 4 times sa ulit-ulit dito. Malipayon nga muawit, malipayon nga mudaig Diyos. So pagkatapos ng 4 times, dito, so meron pa dito yung pang last. Malipayon nga muawit. So tapusin muna natin itong pang-apat na ulit-ulit sa chorus. So ulitin natin ang kanyang last chorus. Adlaw gabi. Adlaw gabi. Malipayon nga muawit, malipayon nga mudaig Diyos. Malipayon nga muawit, malipayon nga mudaig Diyos. So ulit-ulit pala itong malipayon nga muawit, malipayon nga mudaig o Diyos ay 3 times siya ulit-ulit. So pang last nung, so meron siyang ending dito. So ulitin natin yung pang last sa malipayon nga muawit, malipayon nga mudaig o Diyos. So ulitin natin siya. Malipayon nga muawit, malipayon nga mudaig o Diyos. Adlaw gabi. So yun ang kanyang ending, Adlaw Gabii. So guys, so sana meron kayong natutunan dito sa video na ito. So kung meron kayong natutunan, ay huwag kalimutang mag-subscribe at like and share para sa next video ay laging updated kayo. At huwag niyo rin kalimutan guys na mag-request sa kanta dyan sa comment nyo lang sa ating comment section para sa next video ay gagawa natin ito ng tutorial. So salamat sa inyong panonood guys. See you to the next video. Goodbye!